Ito nga guys, umaga na naman. Tayo ay papunta sa botika para bumili ng gamot. Gamot sa singaw kasi ang daming singaw ng bibig ko. Bili tayo ng Bactidol. Maglakad lang tayo kasi para exercise. Umaga pa naman. Dito na nga ako sa botika upang bumili ng Bactidol. Meron pang may customer pa si ate kaya ako na naman yung sunod. Ito na nga yung si ate siya yung tendera. Ang ganda nga niya, oh. Ito na nga pala yung bibilhin ko. Una yung Betadine. Kinuha ni ate yung Bactidol. Tsaka nagpili naman ako. Bactidol nga pala yung napili ko, hindi yung Betadine. Tsaka patingin-tingin ako kung ano pa yung mabibili ko. Yun nga, pauwi na rin ako kasi Bactidol lang naman yung bibilhin ko. Tsaka dito pala sa baba, may mga karinderya. Kung gusto mong bumili ng pagkain, makakabili ka dito. Ayan. Ay, ang sukli ko pala naiwan. Ito na nga, pauwi na tayo guys. Maglakad ulit. Lakad-lakad ulit tayo kasi para ma-exercise naman. Ang sarap maglakad-lakad pagka umaga. Ayan, ito nga pala nabili ko, Bonamil tsaka Bactidol. Ito, malayo-layo pa yung lalakarin ko. Exercise ka man naman. Ayoko naman sumakay kasi ang aga-aga para pagpawisan naman tayo, di ba? Wala pang mga sasakyan, kunti pa lang. Guys, tanong ko lang, ano pala yung gamot sa singaw? Kasi yung binili ko Bactidol. Iwan ko lang kung gagana to sa singaw ng bibig ko. Ang daming mga sugat. Ang hapdi pa naman. Eto na nga tayo. Nagmamadali ako kasi papasok pa yung isa. Papasok siya sa work. Ayun nga, malapit-lapit na rin tayo sa bahay. Ito nga pala yung binibilihan ko na tindahan. Oh.
Ang ganda ng mga flowers dito, guys. Ayan, sa gilid. Dinadaanan ko papunta. Wow, ang ganda ng bulaklak. Yan, malapit na tayo, guys, sa bahay. Yan, papasok na tayo. Di ba? Ang ganda maglakad pag umaga. Exercise na din. Oh, ano guys, dito na ako. Bye-bye. Dito na ako sa bahay namin.